Matapos mapunit ang malaking hadlang ng enerhiya, nakatayo si Zhao Lan sa harap ng madilim na portal. Habang humahampas sa paligid niya ang pulang itim na enerhiya, ipinahayag niya na maaari nang pumasok ang mga pioneer, ngunit nagbigay ng huling babala, ang mga bulaklak ng Shizai na kanilang pupuntahan upang kunin ay dapat na perpektong buo at hindi dapat madikit sa dugo ng tao. Sinabi niya na kung hindi sila susunod sa mga panuntunang ito, walang gantimpala. Pagkatapos nito, inutusan niya silang magsimula. Ang malaking grupo ng mga pioneer ay nagsimulang pumasok sa nakakatakot na portal. Habang naglalakad sila, nagreklamo ang isang miyembro ng grupong Arrogant Pioneers sa kanilang leader, sinasabing ipinapadala sila ni Zhao Lan sa kamatayan nang hindi man lang siya sama-sama. Pinatahimik siya ng kanyang kasamahan, nagpapaalala na kung mamatay sila, malaki ang babayaran ng gobyerno sa kanilang pamilya. Samantala, pinagmamasdan ng grupo ni Fang Yi ang pagpasok ng iba, at sinuri ni Su Qingying ang lakas ng bawat grupo. Natukoy niya na ang Arrogant Pioneer ay isang cultivator sa One-Star Spirit Creation Realm, katulad ng antas ni Fang Yi. Napansin din niya na may ilang makapangyarihang individual na nagtatago ng kanilang aura, kaya mahirap silang husgahan. Ang iba naman ay solidong pioneer sa one-star o three-star Ghost Axe Realm. Ipinahiwatig niya na halos magkakapantay ang lakas ng mga grupo. Nagulat si Fang Yi na nasa Spirit Creation Realm din ang Arrogant Man, dahil hindi niya naramdaman ang mataas na antas ng spiritual energy mula rito. Naisip niya na siguradong napakahirap ng misyon kaya nakatawag ito ng pansin ng napakaraming elite team. Sa labas, iniabot ng isa sa mga katulong ni Zhao Lan ang huling report mula sa tablet. Kinumpirma niya na may kabuuang tatlumpu't pitong one-star Ghost Axe Pioneer, pitong three-star Ghost Axe Pioneer, at tatlong one-star Spirit Creation Pioneer ang pumasok. Ang misyon ay may mga halimaw na nagbabanta mula B-level hanggang S-level. Kalmadong sinabi ni Zhao Lan sa kanyang katulong na ihanda ang monitoring equipment, at tiniyak na handa siya. Sa loob ng portal, napunta ang mga pioneer sa isang desyerto, madilim, at maulap na lugar na puno ng mga patay na puno. Pagpasok ng grupo ni Fang Yi sa madilim na lugar, agad silang napalibutan ng mga aninong itim na galame ng enerhiya. Nagbabala si Fang Yi na magdikit-dikit, dahil ang matinding dark attribute sa lugar ay haarang sa kanilang paningin, at madali silang magkahiwa-hiwalay at mawala. Kasunod ng babala niya, biglang napaluhod ang red-haired leader, nakaramdam ng pagkahilo. Nagpaumanhin siya, sinasabing hindi niya mapigil ang samuka. Kalmadong lumapit si Su Qingying sa kanya at sinabing normal lang yun. Ipinaliwanag niya na ang masamang amoy ay halo ng nabubulok na katawan at brain fluid, isang amoy na hindi kayang tiisin ng karamihan.
Itinuro niya ang isa pang grupo ng mga pioneer sa malayo na nakahandusay rin, sumusuka dahil sa masamang hangin, na nagpapakita na kahit ang mga may parehong lakas ay apektado. Patuloy na ipinaliwanag ni Su Qingying na ang Dark Attribute ay natural na panlaban sa mga pioneer, na gumaganap bilang isang uri ng polusyon na nagpapahina sa kanila. Nagbabala rin siya na ang mga halimaw sa lugar na ito ay sobrang aktibo. Nakikinig ng mabuti si Fang Yi habang ipinapaliwanag niya ang mga kilalang banta. Ipinaliwanag niya ang opisyal na klasifikasyon ng mga halimaw. Ang mga B-level na halimaw ay banta sa mga pioneer na may parehong antas. Ang mga A-level na halimaw ay sapat na makapangyarihan upang makaakit ng mga Spirit Creation Realm Cultivator, tulad ng mismong Extreme Dark Zone, at ang mga S-level na halimaw ay mga Disaster Class Threat, sapat na makapangyarihan upang haminin kahit ang mga nasa Legendary Jinggong Realm. Gayunpaman, idinagdag niya ang huling babala. Ang Dark Attribute sa lugar na ito ay nagpapalakas sa mga nilalang. Ang isang halimaw na karaniwang B-level threat ay magiging A-level threat sa loob ng lugar na ito. Nagulat ang red-haired leader sa bagong impormasyong ito. Nag-aalalang nagtanong si Lin Yi kay Su Qingying kung siya at ang kanyang team ay hindi apektado ng polusyon. Tumawa si Su Qingying, ipinaliwanag na hindi siya apektado dahil sanay na sila ng kanyang team na harapin ang mga katulad na halimaw at hindi sila nababahala sa amoy. Ibinunyag din niya na kamakailan lang ay umabot siya sa three-star Ghost Axe Realm at nagsusumikap na palitan ang kanyang water attribute sa ice attribute. Nagsalita si Lin Yi, tinawag si Su Qingying, sinabi niya na dahil pareho sila ng antas, nagtataka siya kung nararamdaman din niya na ang kanyang spiritual energy ay pinipigilan ng husto, higit pa kaysa noong mga nakaraang misyon niya. Kinumpirma ni Su Qingying ang kanyang hinala, at nagdagdag ng babala na maraming high-level master, kabilang ang mga one-star Spirit Creation Military Elite, ang namatay sa lugar na ito, kaya kailangan nilang maging maingat. Habang papalalim sila sa desyertong lugar, nanguna si Su Qingying, nakita niya na hindi na nila makita ang grupo sa unahan nila at hinimok ang kanyang team na bilisan ng kaunti, pagkatapos ay nagbigay siya ng mahalagang tagubilin. Dapat silang magsalita ng kaunti upang makatipid ng kanilang pisikal na lakas at pag-isiping mabuti ang kanilang spiritual energy upang maiwasan ang dark mist na samantalahin ang anumang kahinaan. Habang naglalakad siya, inisip ni Fang Yi ang kanyang sariling kalagayan. Nagulat siya na hindi niya nararamdaman ang parehong matinding discomfort na nararamdaman ng iba. Napagpasyahan niya na malamang dahil natural na tinutulak ng kanyang enhanced yang at thunder attribute ang dark attribute, o marahil ay mas lumakas lang ang kanyang spiritual power pagkatapos ng kanyang pag-abot sa Spirit Creation Realm. Sa ibang lugar sa zone, ang Arrogant Pioneer at ang kanyang team ay nasa isang matinding labanan. Sa isang malakas na slash ng kanyang kumikinang na berdeng espada, madaling pinutol ng leader ang ulo ng isang napakalaking hayop.
Tumawa siya ng may pagmamayabang, kinukutya ang mga panganib ng zone, tuwang-tuwa ang kanyang mga kasamahan habang idineklara niya na sila ang makakakuha ng Zay's Eye Flower, na nangangakong ipapakita sa nakababatang henerasyon kung ano ang tunay na lakas. Bumalik sa grupo ni Fang Yi, nahihirapan pa rin si Lin Yi sa pagduduwal, gumagawa ng maliliit na gagang sound. Napansin ni Fang Yi ang kanyang pagkabalisa at naisip niya sa kanyang sarili na sa kabila ng kanyang kapangyarihan, isa pa rin siyang bata. Marahan niyang ipinatong ang kanyang kamay sa kanyang likod, nagpadala ng nakakaaliw na wave ng spiritual energy sa kanya, agad ang epekto. Naramdaman ni Lin Yi na nawala ang pagduduwal at ang chilling cold, napalitan ng nakakaaliw na init tulad ng winter sun. Namangha siya sa hindi kapani-paniwalang kapangyarihan ng Spirit Creation Realm, nagkomento siya sa nakakaaliw na init ng pinaniniwalaan niyang isang rare, high-grade fire attribute. Inisip niya kung paano dahan-daang sinisipsip ng kanyang sariling wood attribute ang enerhiya at kung paano binanggit ni Su Qingying na ang kanyang sariling water attribute ay nagiging rare ice attribute. Itinuwid siya ni Fang Yi, nilinaw na hindi ito fire attribute, ngunit ang yang attribute. Nagpaumanhin siya sa hindi niya ito naipaliwanag sa kanya dati at casual na ibinunyag na siya ang responsable sa parehong insidente sa North Gate at sa sunog sa playground sa Qingcheng University. Nagulat ang red-haired leader sa pagtatapat na ito, nagtanong siya ng hindi makapaniwala kung inaamin niya na mayroon siyang tatlong magkakaibang high-grade attribute. Ipinaliwanag ni Fang Yi na ang dalawang insidente na may kaugnayan sa sunog ay hindi pareho, na binanggit na mayroong maliliit ngunit mahahalagang pagkakaiba sa pagitan ng Yang at Skyfire attribute. Sa loob-loob niya, inisip ni Fang Yi ang kanyang ikaapat na kapangyarihan, ang Desolation attribute. Nagpasya siyang panatilihin itong lihim, naniniwalang palaging matalino na magkaroon ng nakatagong kalamangan. Sa labas, nagbigay siya ng malabong kumpirmasyon sa mga nagtatakang tanong ng kanyang team. Ang red-haired leader, nanginginig sa matinding lamig, kinakabahang lumapit kay Fang Yi, ipinaliwanag niya na hindi pa siya umaabot sa three-star Ghost Axe Realm at hindi niya masyadong nararamdaman ang mga attribute, ngunit alam niyang makakatulong sa kanya ang kanyang Yang attribute. Nangangakong magpapakabait, nahihiya siyang nagtanong kung maaari rin niya siyang painitan. Pumayag si Fang Yi na painitan siya sa araw na iyon at ipinatong ang kanyang kamay sa kanyang balikat, nagpadala ng nakakaaliw na wave ng enerhiya sa kanya na nagpanginig sa kanya sa gulat. Habang nagbubuga siya ng nakikitang puff ng mainit na hangin, humihinga ng maluwag, si Zhang Xiaoya at ang iba pang miyembro ng squad ni Su Qingying ay nagtinginan ng may pagkalito, nakita kung gaano ito kabisa. Mabait na inalok ni Fang Yi ang parehong sa team ni Su Qingying. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, inamin ni Su Qingying na masarap sa pakiramdam ang init, at sabik na tinanggap ng kanyang dalawang masigasig na subordinate ang alok.
Sa pamamagitan ng sunod-sunod na mabilis na tapik, ibinahagi ni Fang Yi ang kanyang protection na yang energy sa tatlong babae, na lahat ay nagpahayag ng kanilang pagkagulat at pasasalamat sa nakakaaliw na init. Ang kanilang maikling sandali ng ginhawa ay nawasak ng tunog ng mabibigat at may kukong yapak na lumulutang sa patay na lupa sa malapit. Agad na tumigas ang ekspresyon ni Fang Yi habang nakikita ng kanyang mga pandama ang banta, at nagbabala siya sa grupo na may papalapit na halimaw. Bigla, isang napakalaking, malilim na nilalang na parang lobo ang sumugod mula sa hamog. Agad na tumugon si Su Qingying, lumundag at lumikha ng mahabang blade ng asul na enerhiya upang pigilan ang pag-atake.
Lumapag ang hayop na may kalabog sa likod mismo ng natakot na red-haired leader, na nagdulot kay Fang Yi na sumigaw ng babala sa kanya.
Ang halimaw, na napapalibutan ng isang nakakatakot na purple at black aura, ay nagpakawala ng isang galit na galit na dagendong at sumugod. Kinilala ito ni Su Qingying bilang isang mapanganib na A-level na halimaw. Ipinahayag na hahawakan niya ito, humakbang siya at nagpakawala ng isang malakas na pagsabog ng matalim na ice energy mula sa kanyang kamay, na tumama ng direkta sa nilalang. Sa kanilang pagtataka, naglaho ang halimaw sa kawalan sa pagtama. Nakatayo si Su Qingying na handa, isang ice crystal na nabubuo sa kanyang kamay, habang nagtataka si Lin Yi kung nawala na ba ito. Gayunpaman, nakita ni Fang Yi ang katotohanan sa likod ng pag-atake. Ang kanyang matalas na mata ay tumagos sa hamog, na nagpapakita na ang halimaw ay isang distraction. Ang tunay na banta ay isang napakalaking pulutong ng mga figurang parang zombie na may kumikinang na pulang mata, tahimik na naglalakad patungo sa kanila. Sumigaw siya ng desperadong babala para bantayan ng lahat ang kanilang mga paa. Ngunit huli na, ang lupa sa ilalim nila ay sumabog sa isang masa ng mga aninong kamay at galamay, na nakulong ang buong grupo habang papalapit ang pulutong na zombie mula sa lahat ng panig. Napapalibutan ng humahawak na pulutong na zombie, kalmadong sinabi ni Fang Yi sa kanyang mga kasama na umatras habang binunot niya ang kanyang espada. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag sa isang napakatalino, nag-aapoy na ilaw, at nagpakawala siya ng isang napakalaking, paputok na wave ng purong apoy. Agad na nasunog ang buong zombie sa inferno. Ang kanilang mga aninong anyo ay natunaw sa apoy habang sila ay sumisigaw sa sakit. Nakatayo sa gitna ng namamatay na mga baga, casual na pinaikot ni Fang Yi ang kanyang espada, na nagpapahayag na ligtas sila sa sandaling ito. Ipinaliwanag niya na sa kabila ng ilusyon ng isang malaking pulutong, mayroon lamang dalawang halimaw na kumokontrol sa mga puppet. Nagulat si Su Qingying, na pagtanto na ang mga halimaw sa zone na ito ay umunlad na sa punto kung saan maaari nilang gayahin ang wika ng tao. Mapait na iminungkahi ni Fang Yi na malamang dahil nakakain na sila ng maraming tao at natuto mula sa kanilang mga biktima.
Natigilan ang grupo sa kapangyarihang nakita nila. Sinabi ni Su Qingying na ang Extreme Dark Zone ay napakapanganib na ginawa nitong A-level threat kahit ang pinakamahina sa mga nilalang na ito, na ginagawang imposible para sa sinuman na mas mababa sa Spirit Creation Realm na labanan ng harapan. Sa isang hiwalay na lokasyon, pinanood ng misteryosong Zhao Lan ang mga pangyayari. Namangha siya, napagtanto na sinira ni Fang Yi ang dalawang A-level na Phantom Beast sa isang strike. Inamin niya sa kanyang sarili na kahit siya ay kakailanganin silang labanan ng ilang round upang manalo. Nauunawaan ang bagong antas ng panganib, idineklara ni Lin Yi na kung totoo ang sinabi ni Su Qingying, mas mahalaga kaysa dati na magdikit-dikit sila. Nagbabala siya na maaaring magbalatkayo ang mga halimaw at umatake kapag nagpabaya sila, at hinimok niya ang red-haired leader na bumangon mula sa lupa. Ang red-haired leader, gayunpaman, ay nanginginig pa rin, hindi dahil sa mga halimaw, ngunit dahil sa napakalaking kapangyarihan ng pag-atake ni Fang Yi. Nagreklamo siya tungkol sa nakakatakot na mabigat na aura, na mas nakakasakal kaysa sa mga zombie, na nararamdaman na kahit ang isang bahagyang pagdampi mula sa kanyang apoy ay papatay sa kanya. Bigla, isang malalim na dagandong ang umalingawngaw sa desyertong lugar. Nagtanong si Lin Yi kung naririnig ng iba ang parang alon ng karagatan. Nagsimulang yumanig ng husto ang lupa, na nagdulot sa buong grupo na matalisod at mawalan ng balanse. Sa malayo, nakita nila ang iba pang mga pioneer team na tumatakas sa ganap na takot. Desperadong sumigaw ang isang lalaki sa kanyang kasama na itigil ang pakikipaglaban at tumakbo. Sumisigaw na ang papalapit na banta ay purong kasamaan at nakakakita sila ng mga multo. Nanood sina Fang Yi, Su Qingying, at Lin Yi na may malungkot na ekspresyon habang nagaganap ang kaguluhan. Sa harap nila, isang napakalaking, umiikot na vortex ng purong dark energy, na puno ng hindi mabilang na mga monstrous form at kumikinang na pulang mata, ang sumalanta sa buong lugar, na nilamon ang lahat sa daanan nito. Ang arrogant pioneer at ang kanyang team ay nahuli sa gitna ng sakuna, na kinilala bilang ang legendary Dark Tide.